Hello. Good morning. Ay, good noon na pala. Tanghali na kasi kami kumain ng almusal, ng breakfast namin. Kaya ngayon, late rin kami kumain ng lunch. Kaya ito ngayon, nagluluto ako ng ginatang tambakon. Nilagyan ko ng gulay, talong, okra, malunggay. Sari-saring gulay yan eh. Tsaka malunggay, tsaka alugbate. Basta aywan ko kung alam niyo yung kainin. Pero yung mga apo ko kumakain ng ganyan. Yan ang gustong-gusto nila, gulay. Lalo na yung si Jake, gusto-gusto niya talaga ang gulay. Pero tatlo sila, lahat kumakain ng gulay. Walang pinipiling gulay, kahit ampalaya, kumakain sila. Yung munggo na may dahon ng ampalaya ang halo, ay, ang sarap ng kain ng mga yan. At saka may pritong isda. Ito ngayon, luto na yung kanin namin. Ito yung kanin namin, oh. Ito luto na. Kanina pa ito luto eh. Ay, nag-uulan na naman yata. Luto na yung kanin namin, oh. Luto na. Kakain na lang. Kanina, bumili ako ng ano rin. Ito, maluluto na to eh. Lalagay ko na lang ng ano. Tingnan ko nga kung luto na. Luto na nga. Lalagay ko na itong dahon ng ano, malunggay at saka dahon ng alugbate. Yan, ganyan kami magulay dito. Sari-saring gulay. Kasi, ah? Oo, sandali lang. Tumatawag? Ah, oo, sige. Sandali lang. Kasi nagluluto ako ng ano eh, sandali.